Na kami sa Lo Loboc River, sa, sa tourist destination ng uh, isa sa Bohol dito sa bayan ng Loboc. Tama ba ako? At andyan na, nakikita na natin Kap viewers yung floating na bangka. Ay, floating, oh. Ayan, oh. At kami na, hahanap kami ng isa, isang lugar para doon tayo mananghalian. Ayan, maulan. Ito yun. Pwede siyang uh, i-adapt o gayahin ng uh, kaso wala naman kami ganyan ka. Kumbaga, pasyalan na natin para makita natin yung uh, pinagkakakitaan nito, no, itong bayan ng Loboc sa Bohol. Kaya swerte nga natin. Ayan, oh. Kakain kami ng masarap na tanghalian. Ayan, binigyan kami ng ticket. Yung lamis ka, eh. Ready na rin eh. Catering din.
Bohol River. Hindi pa na sinabing buhol-buhol ay duro, duro ang tao, nagabulbul ang tao.
Pwede na pong dumampot. Ah, dami ng ulam, oh. Wow. Dito lang po yan sa Loboc River at may sa uploading habang uh, kumakain ay nag-float, float, float, float yung bangka. Ayan. Sama ko po itong vlogger na to. Taga konto si uh, Kapitan Tarok ng uh, Talawan. The power of one land bang sila, oh. Okay. Ito you can. With Kuya Tuperlaos, si nagdala sa amin yung mag-asawa. Uh, Madam Kamisita Laos. Sama si ex-vice Cruzado sa kanyang may bahay, may birthday, happy birthday sa kanyang Ma'am Senate. Kuya, si ikaw ang kapitan. Ayan. Pwede kang kumanta kung gusto mo. Ayan, oh.
Sabihin mo pa iyong damdamin, hayaan lang tumibok ang puso mo para sa akin. Mundo ko'y mamala.
I can't help myself, I fall in love with you.
Assalamualaikum, salam. Balay ko sa'yo.
Every
Ay! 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 Aldo, tumigil ka na.